So eto na nga po mga kaibigan, Alden Richards may pinagtapat kay Kathryn Bernardo, pinakilala na sa kanyang pamilya. And bago natin yan ipagpatuloy kaibigan, huwag niyo po munang kakalimutan na i-like at i-subscribe ang ating channel. Maraming salamat po. Well mga kaibigan, very hot trending pa rin at pinag-uusapan ngayon. Eto nga pong KathDen, no? Mas lalo pong dumadami ang kanilang mga fans ngayon dahil nakita nyo naman, very natural talaga silang magpakilig. Ibang-iba talaga mga kaibigan sa mga ibang lovers dito nga po sa showbiz. Which is hindi lamang yon ang ating balita mga kaibigan dito. Eto nga pong si Alden Richards ay may inamin na direkta dito nga po kay Kathryn Bernardo. Ano yung inamin niya mga kaibigan? Nalaman lang naman natin mga kaibigan na napaka-espesyal itong si Kathryn Bernardo dito nga po kay Alden Richards, at nakita naman natin pinakilala ni Alden sa pamilya niya eto nga pong si Kathryn Bernardo. So yun lamang po indikasyon na ng kanilang intimate na relationship, or ibig kong sabihin mas malalim po na ugnayan hindi lamang sa kanilang pagiging magka-love team. So yung sinasabi natin, sila na nga ba and officially mag-on, mag-girlfriend and boyfriend na nga ba sila? Well, ang dami nating mga nakukuhang update na sila ay magkasamang kumakain o nagde-date sa labas at nag-uusap ng masinsinan. So hindi man nila direktang sinasabi na sa publiko o inaanunsyo na sila ay magkasintahan na, pero kung titignan nyo sa kanilang mga kilos at mga galaw, eh talagang masasabi natin na sila ay mag-girlfriend at mag-boyfriend na. So hindi naman kailangan talagang uh, sabihin yun direkta, mahalaga nakikita natin. Etong si Alden Richards, nakita nyo naman, palagi pong sinusuportahan nito nga pong si Kathryn sa kanyang mga events, no? Sa mga kanyang mga endorsement. Ganon din ang ginagawa ni Alden. Then recently, nagkaroon nga po ng partnership, no? Eto nga pong si Kathryn sa T C L mga kaibigan. Then naispatan etong si Alden na talagang nagsusuporta, no? Nandoon lamang siya sa tabi nga po nitong si uh, Alden Richards, which is kung titignan natin mga kaibigan, yan yung suportahan ng mag-girlfriend at mag-boyfriend. Ngayon ho, kaya naman lagi nandiyan si Alden sa tabi ni Kathryn para hindi na rin po maka-eksena. Eto nga pong si Daniel Padilla, which is kapag ka wala si Alden, alam nyo naman, sisingit lagi si D J Daniel Padilla mga kaibigan. Ang iniisip kasi ni D J, no, ay masusuyo niya pa, may babalik niya pa yung dati, which is hinding-hindi na po mga kaibigan. Sa ngayon, talagang libo-libo ang mga fans ng KathDen at dawat update mga kaibigan ay dapat nyong abangan. Yan lamang update natin for today, and please huwag kalimutan mag-like and subscribe. Maraming salamat po.